So yun, what's up mga kalapatids? Welcome back. Yan, welcome back to, to my YouTube channel mga kalapatids. Ayan, no. At yan, nagpaliko tayo ng mga warriors mga kalapatids. Pasensya na mga kalapatids kung minsan lang mapag-vlog kasi ayun, medyo busy sa school. So ayan, tara. Tsaka meron din akong update sa inyo mga kalapatids, yung mga breeder natin eh may napisa na at umitlog ulit. Tara. So ayan nga pala yung ano natin mga kalapatids, yung breeder natin na napisa. Ay namisa mga kalapatids. Isa lang yung napisa mga kalapatids. Ayan, no. Yung isang itlog kasi hindi fertile mga kalapatids. Ayan, no. Ang ganda nito mga kalapatids. Bali ganito pa rin nangyari mga kalapatids. Yung itlog ng dalawang to mga kalapatids, tong breeder na to, eh hindi fertile yung dalawa. So yung ginawa ko mga kalapatids, eh binasag ko, tinapon ko mga kalapatids. Tapos bali yung inakay na to mga kalapatids dun sa isang breeder to. So ayan, ipapakita ko din yung mga kung kanino <clears throat> sisiw talaga to mga kalapatids. Kumbaga mga kalapatids, yung isang breeder ko, yung dalawang itlog nila, eh, inilipat ko dito. Eh yung isa mga kalapatids, hindi din fertile. So isa lang yung fertile mga kalapatids, yung may semilya. Ayan, ayan nga yung napisa. Ayan, no, ganda. So bali hindi nila anak yan mga kalapatids, pinasiter ko. Para sana hindi sayang yung itlog kasi fertile naman yung isa mga kalapatids. So ayan. So ipapakita ko mga kalapatids yung talagang ina at ay yung mga ina, yung talagang magulang na ito mga kalapatids, tong inakay na yan. So tara. So eto mga kalapatids, ayan talaga yung mga ayan talaga yung inanong inakay mga kalapatids. Tapos ayan, umitlog na ulit. Ayan, dalawa na yung itlog niyan mga kalapatids. Huwag natin galawin mga kalapatids kasi baka mabasag. So ayan, no, ganda. Ayan, no. Para umitlog kasi ulit mga kalapatids, kaya inilipat ko agad yung dalawang itlog nila sa kabila para ayan, agad silang umitlog. Bali yung itlog niyan mga kalapatids, yung nandun, yung sa sinasabi ko kanina na napisa, yung isang inakay. So ayan, sana mapisa yan mga kalapatids. Bali kahapon lang umitlog ng pangalawang itlog yan mga kalapatids. Ayan, no. Kaya medyo malinis pa yung itlog, manipis pa. Kung makikita nyo, ayan, no. Ayan, no. Ganda mga kalapatids.
At eto nga mga kalapatids, meron tayong dagdag alaga mga kalapatids. Ayan, no? Mga bantam mga kalapatids, ayan. Ganda na ito mga kalapatids. Sabi ng kapatid ko, ilalaban namin sa twenty-four or twenty-five ng Pasko mga kalapatids. Pwede ng December twenty-four or twenty-five mga kalapatids. Ayan, may mga uh, may mga laruan kasi dito sa amin ng mga, kung tawag dito sa Kapampangan mga kalapatids, eh, bularit. Yung mga sabong na dayo-dayo mga kalapatids, ganon. Ayan, no. Ibibidyo ko din to mga kalapatids kapag ila, inilaban ko para makita nyo rin. At mga kalapatids, eh bumisita din kayo sa ano ko, sa F B page mga kalapatids. Ayan, no. Yung mga bantam na pala to mga kalapatids, eh ma nasa ano lang. Iyon, yung isang yon mga kalapatids. Yung isang yon mga nasa ten months or eleven months. Tapos eto mga nasa seven months or eight months lang to mga kalapatids. Ayan, no. Mga talisay. Tapos pala mga kalapatids, ito yung weather update natin. Yan, sobrang init mga kalapatids. So, sobrang init sa Pampanga mga kalapatids, sa Pilipinas. Ayan. Shout out kay tatay, ayun, no. Kay lolo. Ang sipag mga kalapatids. Kahit sobrang init mga kalapatids, nagtatrabaho pa rin siya. Ayan o mga kalapatids, time check tayo, one forty-eight p m mga kalapatids. So, today is December five mga kalapatids. Ayan no, sobrang init. Hapon ngayon sa Pilipinas mga kalapatids. Ayan si tatay, oh. Ayan oh mga kalapatids, oh. Tirik na tirik yung araw. Tapos pala mga kalapatids, eh nagpaligo tayo ng mga ano natin, flyers natin mga kalapatids. Ayan, no. Ayan. Para mawala yung kuto mga kalapatids, syempre. Tapos yung mga manok nga pala mga kalapatids, ayan yung una natin pinaliguan. Syempre, kinukondisyon natin mga yan. Ito mga, tapos pala ito mga kalapatids, batcher na to galing sa tito ko. Kaya ano, napabatcher ko mga kalapatids. Pero yung kasama niyang isa, hindi ko na napabatcher. Ayan, no, ang gaganda mga kalapatids. Tapos mamaya siguro mga magpapalipad tayo. Pero tignan ko mga kalapatids kasi yung mga warriors natin mga kalapatids, eh dumadapo sa bukid yan, no, nagpuputek. Baka hindi na muna siguro. Training ko na lang sila mga kalapatids. I, i iagis ay i, i iagis ko sa mga bandang sa Lubao mga kalapatids. Ayan.
Kasi yung location natin mga kalapatids, nasa Palkarakan, Santa Cruz tayo. Ayan. Training natin yung mga Y B natin mga kalapatids. Siyempre sa malapit muna, huwag muna sa malayo kasi baka mabigla. Anyari kaya dito mga kalapatids, ayan, no? Nakababa yung pakpak, siguro naiinitan din to mga kalapatids, oh. Yung breeder natin, ganda pa naman nito. Tsaka ako na lang sasabihin yung mga linyada mga kalapatids kapag yung mga inakay nila eh, may nagawa na, pag may napatunayan na. Ayan, no? Solid na ito mga kalapatids, oh. Tapos yung inakay nila mga kalapatids, anong kulay kaya na ito? Kasi yung mga tatay na to blue bar eh mga kalapatids. Siguro napaka blue bar din to. Ilang weeks lang mga kalapatids, lalaki na yan. Kasi yung mga kalapate, mabilis lang lumaki. Lalo na yung mga, yung mga breeder eh, magaling silang magpasubo mga kalapatids. Ayan. Ganda na ito mga kalapatids, oh, pogi. Kaso sayang mga kalapatids, hindi nila talaga tunay na anak to. Sa kabila yung tatay ni, yung mga tatay nito mga kalapatids, ayan. Yung tunay na tatay niya. Yung pinakita ko kanina mga kalapatids, yung may dalawang itlog na. Ayun. Yan, oh, ang ganda mga kalapatids. Ayan, oh. Nanlilisik yung mata mga kalapatids. So sana mga kalapatids, eh, dumating yung araw pag kumarera ulit tayo, pag sumubok ulit tayo sa mga warriors natin, eh, ayun, may mapatunayan na tayo. At kahit may masungkit lang sa pooling. Tsaka pala mga kalapatids, uh, ngayon ko lang i-update sa inyo yung Santa, nakapag Santa Ana finisher ko ay nawala. Kasi sumali tayo ng, nagsakay pala tayo ng training mga kalapatids sa La Paz Tarlac, sa P U F. Yung, yung release point nila mga kalapatids sa La Paz Tarlac. Tapos, ayun, first training nawala yung nakapag-finisher natin ng Santa Ana. Nakakapagtaka naman mga kalapatids kung Santa, kung La Paz Tarlac lang hindi siya makakauwi. Eh, Santa Ana, Cagayan nga mga kalapatids, nakauwi siya. Tingin ko baka nahuli yun. Or hindi ko alam mga kalapatids kung saan napunta. Sayang naman mga kalapatids kung nahuli man yun. Kasi alaga ng tatay ko yun mga kalapatids. May sentimental value sa akin yun. Kaya sana makauwi. Yan o mga kalapatids. Ito yung salamin natin dito sa ano, lop.
Ayan, malapit na sila matuyo mga kalapatids. Tapos mamaya baka magpainom ako ng electrolytes mga kalapatids. Yan, para medyo bumawi yung katawan nila, hindi sila may stress. Sana mga kalapatids, kung saan man yung ibon natin na nakapagsantaan na yung tinatawag ko na Batman. Kung lagi kayo nanonood sa vlog ko mga kalapatids, alam niyo kung anong kulay yon. Comment kayo mga kalapatids kung anong kulay si Batman. Sana kung sino man nakahuli doon mga kalapatids, eh sana pakawalan. Yung ring nun mga kalapatids, naka A B C. Yung ring number, hindi ko siya masyado memorize, pero nasa, nasa logs ko yon mga kalapatids. Sayang naman mga kalapatids kung hindi babalik sa atin or papakawalan. Ayan, no, relax na relax yung mga nokis natin, mga bantam. Kasi mga kalapatids, uso dito sa amin to. Yung mga padayo-dayo ng mga sabong mga kalapatids, ng mga bantam. Kung hindi nyo maitatanong mga kalapatids, eh, dati akong mananari. Dat, sa mga sabungan talaga, sa malalaking sabungan. Kaso mga kalapatids, ayun, eh syempre, nagpahinga lang ng konti. At baka naman mga kalapatids, may mag-sponsor ulit sa atin ng mga gamit. Ng mga tare mga kalapatids, oh. Tsaka baka may, may, may mga humawak din sa atin na boss dyan. one hundred percent naman mga kalapatids na magaling tayong sumalpak ng tare. Kung makikita nyo mga kalapatids, i-visit nyo yung F B page ko, makikita nyo yung mga video ko doon na mga laban ng mga manok namin mga kalapatids. Ayan. At sana mga kalapatids, uh, meron mag-sponsor sana ng mga gamit, mga tare mga kalapatids. Ayan. Para sana makatare ulit tayo. Kasi ayun, sideline ko din kasi yun mga kalapatids, para may konting kita, ganon. Kasi ngayon mga kalapatids, wala tayong mga, wala na tayong gamit. Kasi nung tumigil ako mga kalapatids, binenta ko. So ngayon parang gusto kong tumari ulit mga kalapatids, kasi kung sa pag-iibon, wala akong sideline mga kalapatids. May, medyo nahihirapan akong suportahan sila. Kahit sa pagkain lang mga kalapatids, mahirap. Kasi ang ano nilang kumain mga kalapatids, ang lakas nilang kumain. Kaya sana ayun, may mag-sponsor sana ng mga tare at may maging boss tayo mga kalapatids na magmamanok dyan. Shout out sa inyo mga boss. Baka naman.
So, ayun mga kalapatids ha. Sana may mag-sponsor sa atin ng mga tare. Ayan. Kahit isang dosena lang mga kalapatids, hindi na tayo choosy. Kahit second hand nga lang mga kalapatids, basta yung hindi masyadong overuse kasi mahirap na, baka maputulan tayo ng tare. Kasi mga kalapatids, nung ako, tumari ako, ayun, naputulan. Pero dalaw, isang beses lang yun mga kalapatids, pero hindi na naulit. So ayun mga kalapatids, update kayo sa mga susunod na vlogs ko mga kalapatids, and ingat kayo lagi mga kalapatids, and God bless po.